Hi guys! Ito guys, yung bago kong na-discover guys. Nakabili ako sa grocery guys ng ganito. Oh, basahin nyo guys oh. Kaya pala guys, marami ang bumibili nito. Kahit nga mga mahihirap ay nakakabili nito. Afford na afford nila kasi mura lang naman. Naalala ko lang dati guys, nung maliit pa ako guys. Real talk to guys ha, hindi ko to ginawang, hindi ko to created na story, hindi to scripted. Nangyayari to talaga. Ito talaga pala yung sekreto, wala nang iba. Marami pa nga mga sekreto, pero ito yung sekreto na rum na iniinom kung bakit nga ba eh nagkakaroon ng tinatawag na yun. Naalala ko lang dati guys, nung maliit pa ako guys, yung papa ko guys ay palaging nag-iinom nito. Hindi lang siguro yung papa ko guys ang umiinom nito. Halos karamihan umiinom nito. Kung napapansin nyo guys, kahit mahirap na sila, pero alam nyo ba kung ilan yung mga anak nila? Kami guys, 8 kaming lahat magkakapatid. 8. 8 kami lahat na magkakapatid. Ang sikreto pala ni Papa, ito siguro. Kaya kung hindi ka maniniwala nito, tingnan mo lang yung nasa paligid mo, makikita mo to. Na halos nga kadalasan na mga mahihirap ay nag-iinom nito. Ito ang sekreto para ka magkakaroon ng maraming lakas, para ka magkakaroon ng init. Kasi guys, napansin ko nito guys ha, nito lang nakaraan, eh kaya nga dito na lang yan oh, dito na lang kasi sinubukan kong ininom. So napakainit talaga sa katawan pala nito. Masyadong mainit, nag-iinit ka. Yung dito mo, yung ano mo, yung stomach mo, yung tiyan mo, nag-iinit. Tapos pag-iisip mo, nag-iinit din. So parang nagkakaroon ka ng kakaibang pakiramdam nito. Kapag uminom ka pala nito ng klase na to na inumin. Eh, tinagurian ko na tong mababasa naman yan kung anong tinagurian. Ako ang nagpangalan nito. Kasi nga, para sa akin, eh, bagay na bagay ito talaga. Mura lang to, nabibili lang to sa grocery store. Hindi na to kailangan pa ng maraming style. Lagay lang, tapos ganun, wala na. Maghihintay ka lang ng 10 minutes. O, ayan.
So guys, nakikita mo naman na yung umiinom nito, eh, ang dami-dami nilang anak. Dahil pala, ang ito, inumin na to, ay nagkakaroon ka ng matinding feeling, yung pakiramdam na kakaiba yung pakiramdam mo na para bang nag-iinit ka talaga. Kilalang kilala mo to. So kung gusto mong mag-init ka at kung gusto mo talagang magkaroon ka ng kakaibang pakiramdam, ito lang yung sagot. Pero dapat guys, kailangan nakakain ka nito. Huwag kang uminom nito na gutom ka kasi nga pag gutom ka baka hindi mo makaya o baka magkakaroon ka ng ano, eh magutom ka eh wala na, tulog ka na. So huwag mo lang labisan. Siguro pag nakainom ka nito mga 5 baso lang. 5 kunti lang diyang lagay ka, maliit lang, ganyan. Tapos siguro hanggang dito lang yun, ano mo. O pag bumili ka nito, isa, tapos dito. Tapos kaya paglagay ka lang ng panghalo. Sabihin mo kayo, lagyan mo na lang ng soft drinks. O kaya, yun, kadalasan kasi soft drinks nilalagay nito. Lagyan mo ng ice, usap-usap kunti, ganun, usap-usap, shot, ganun, tapos, alam na. Pero dapat hindi to labis. Drink moderately lang. Kasi kapag nalalabis nito, eh kapag nadamihan mo, baka makatulog ka, wala ka nang magawa. Okay? <laughs> Oh, wala, nakita. Oh. <laughs> Tinakpan ko pa, nakita na ako pala dito. <laughs> Ayan na guys, yung pinakasikreto lang pala guys. Ito pala guys, oh. Okay. At kung may gusto kang i-comment guys, mag-comment ka sa video ko. At kung gusto ka may sabihin, magsabi ka sa video ko. Kasi o kaya ano pa ba ang gusto mong alalaman o kaya nagkakaroon ka rin ng idea tungkol dito, mag-comment ka. Nasa ganun, magkaroon tayo ng tinatawag na magkaintindihan tayo o kaya friends tayo dito. So paano ba? Eh, pag hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na kasi dadagdagan ko pa ang ganitong klaseng video. Gagawin ko pa to ng mas maganda o kaya di ko lang alam kung paano nga ba o kaya basta. Yun na. Thank you.